Good morning guys, I'm Yancy Rimando. Meron akong ibabahagi sa inyo sa aking karanasan. Kayo ba ay na-stress, may bisyo, o gusto nyo makaiwas sa mga masasamang bisyo? Makinig kayo sa aking sasabihin. Yan. Alam niyo mga kaibigan, ako ay dati ako manginginom, lahat may bisyo ako. Naiwasan ko lahat yan sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa Bible. Sa dating daan kay Eli Soriano. Yan. Mula nakikinig ako niyan araw-araw kay Eli Soriano sa Biblia, sa salita ng Diyos, sa mga pangaral niya. Nagsimula ako magbago. Dati ako, hindi kayo maniwala sa akin, ako'y halos araw-araw umiinom ng alak. Dahil sa problema at galit sa aking puso. Yun ay nawala. Mula na nananalig ako sa Diyos sa taas. Ngayon mga kaibigan, upang makaiwas tayo sa ganong bisyo, kailangan natin labanan. Una, gusto mo lang magbagong buhay, gawin mo. Dahil nasa iyo ang Panginoon. Patunayan ka niya at di ka niya pababayaan, basta manalig ka lang sa Kanya. At huwag mong kalilimutan na kapag ikaw ay natutukso, kagaya ng mga inom, na mga nagiinuman dyan, huwag ka mainggit dyan mga kapatid, kasi yan ay templo ng kasamaan. Kaya ang ating templo ng Panginoon ay nasa ating katawan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, iwasan nyo na dapat yung iwasan, magbago na tayo. Malapit na ang paghuhukom. Kaya bago tayo mawala sa mundo, ang ating buhay ay maikli lang, ay gumawa tayo ng kabutihan para sa ganun, kasama tayo ng Panginoon. Ngayon mga kaibigan, kung meron pa kayong payo o meron advice, mag-comment lang kayo sa aking video at sasagutin natin yan. Hanggang dito na mga kaibigan at maraming salamat sa panonood.